Oh, lalaki ng bunga. Yun oh, kaso nasa dulo. Kuha tayo ng panungkit. Lalaki ng bunga niya guys oh. Uy! Ay, ilang piraso lang nito, makakapag sinigang na tayo. Yun ang mahirap, nahalo siya sa mga luma. Oh. Pwede na yan, may sampalok pa ako sa bahay. Ang ganda ng ating mga sisiw oh. Kuha tayo ng kangkong. Ay, ang bilis dumami ng bonsai natin. Oh, ang liliit. Kuha tayo ng kangkong. Ala, namatay yung mulberry natin oh. Sobrang tubig. Sayang naman. Balak ko kasi magpangat ng isda. Manghihuli tayo sa ilog. Kung ano yung mahuli natin, yun ang tanghalian natin. Lagyan natin ng kangkong yung pinangat, parang sinigang siya. Konti kasi yung sampalok, may natira sampalok sa bahay. Ay, patay din tong mulberry dito. Dalawa oh. Whew, sayang naman. Pwede na siguro to. May panimpla na tayo, wala pa tayong isda. <laughs> Nakasalalay sa mahuhuli natin yung tanghalian natin. So kung wala tayong mahuli, ito na lang isisinigang natin itong dahon. <laughs> Sigurado na yung pang-ulam natin mga kabukid. Meron na tayong dalawang tilapia.
Uy, sarap to. Sarap to, masarap. Ang tawag dito, likawok. Ay, hindi. Ano nga yun, nakalimutan ko tuloy. Iba pala yung likawok. Ito oh. Nakalimutan ko pangalan, matagal na kasi ako di nangingisda. Ay, kinakagat niya yung ano, lambat. Yay! May butas pala to. Oh. Delikadong makalabas. Oh. Meron pa pala oh. Nabibidyoan mo? Oh. Na. Grami oh, dagol na.
Ang taba. Ito yung tinatawag na gurami. Ito, gurami. Sigurado na yung pangulam natin. Meron pa? Saan? Marami pala doon. Natsyempuhan natin ah.
Nakawala yung isa.
Nawala na.
Yun, yun, yun.
Oh, yun po. Marami. Marami yung mahuhuli natin dito. Oh, di na masama oh. Ito lang ang masama. Yan. Marami tayong nakuha isda. Ito, gurami. Meron itlog. Oh, taba. Lapad. Uwi na tayo mga kabukid. Ayan, may nakuha pang tambo sibik oh. Gagawa tayo ng walis. Aba. Hahatiin natin to mga kabukid, baka para hating ano, hating magtito. Ito, lapad din ito. Masarap to, gurami. In na yan, all in. Marami-rami pala yung ganito natin, gurami.
Gusto ko sanang bumili ng ano, ng panguryente. Kasi mahirap pag ano, sa lambat. Nasasama yung mga janitor, nakakapagod manghuli, magtanggal. Hindi katulad ng kuryente, kahit makuryente siya, di mo siya dadamputin, di ba? Saka nakakangalay yung ano, yung paghagis ng lambat. Lalo matagal akong di nangingisda, naninibago yung kamay ko. Kasi kailangan mo pwersahin yun para maihagis mo. Nahulog-hulog kanina ang sinungkit ko. Hindi na natin to i-chop-chop, no? Hayaan lang natin siya. Para pag halimbawa, sobrang asim. Kasi pag pinigayan, tapos sobrang asim, di natin mababalot. Pero pag kulang sa asim, gusto natin mas maasim, gaganyanin lang natin sa kanin natin yung kamyas. Yan, okay na yan. Halin natin yung ating isda. O, paapoyin mo na. May bunga yung kalabasa dito mga kabukid, oh. Pwede sana tatalbusan. Tsaka bulaklak kung marami-rami pwedeng ihalo. Kaso kukunti yung talbos. Tsaka baka magalit yung may-ari. Walang bunga na malaki-laki. Bata pa siguro tong ano na to. Sobrang taba. No, mapoy na. Ay, sobra na to sa pang-ulam natin mga kabukid. May tambo pa tayo, oh. Oh, walang marami-rami itong tambo. Saka na ano, oh. Malambot.
Okay lang. Matutumba. Saan isang kagaling saan? Tapos na, kain na tayo. Okay. Kain po tayo. Oh. <laughs> Sa karne, hindi ako nakakakain masyado.